Hi, mamahal, ang topic ngayon na tinatanong ni Ronald. Ang tanong niya ay, nasubukan mo na ba na makatatlong labas ang isang lalaki nang walang hugutan? Sa ating pag-usapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Nasubukan ko na nga ba ito? Ang sagot ko ay hindi pa po. Palaging isa. Tapos, tapos na. Okay po, hindi ko pa nasubukan na makatatlo ang isang lalaki tapos walang hugutan kasi napapagod na at lumalambot na. Nasubukan ko na yung may hugutan syempre at nakapagpahinga na bago yung panibagong labanan ulit. Pero yung walang hugutan, hindi ko pa nasubukan. So, sana nasagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.